True ba, Bea Alonzo may isyu sa mga kasambahay at driver? True lili kaya na pinababayaran ni Bea Alonzo sa driver niya kapag nabangga nito ang sasakyan? Ito ang report ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika sa programa nilang Cristy Ferminute sa ninety-two point three Radyo True F M. Nagre-rant daw kasi sa social media ang mga pinaalis na kasambahay ni Bea at ang girlfriend daw ng driver ay may reklamo rin. Nagre-rant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsasabi ng, bakit po ganuan Ma'am Bea, mababait naman po ang mga staff niyo pero bakit ganuan? Oo nga, nagbibigay kayo ng pambayad sa S S S at saka sa PhilHealth pero ayaw niyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento. At para naman sila ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay. Ito ang kwento ni Nanay Cristy tungkol sa umano'y reklamo ng mga staff ni Bea. Nabanggit din ng C F M host ang tungkol sa driver na nakabangga ng sasakyan. Yung sa driver ang ipinagtataka ko, Romel, eh, kasi bakit kailangan kapag nabangga ang sasakyan ay pababayaran sa driver? Bakit wala bang insurance itong mga sasakyan ni Bea Alonzo? Tanong ni Nay Cristy. Nakakaloka nga tayong mga ordinaryong mamayan na pag may mga kaibigan o kapitbahay na nabangga. Aakuin ko na yan kasi ako naman yung malaki ang kita, pananaw naman ni Romel Chika. Giit ni Nay Cristy, hindi, may insurance yun Romel, may mananagot, alangan namang wala silang policy. At wala pong driver na gugustuhin na ma-accident siya at ang kanyang pasahero. Kaya ang pakiusap ng jowa, bigyan niyo naman sana ng magandang kinabukasan ang driver, eh, paano nga kung may maganap? Nag-knock on wood pa yung girlfriend, paano kung may maganap nga? Wala man lang kasiguruhan ang driver kung ano ang magaganap sa buhay niya. Aniya pa, sa pakiworry ni Nay Cristy ay sakto naman daw na ngayon naglalabasan ang lahat ng hindi kagandahan kay Bea kaya maraming nagsasabing bumaba raw talaga ang premium ng aktres. Anyway, ayon sa panig ni Bea o ng kampo niya tungkol sa issue sa kanya ng kanilang mga kasambahay at driver. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.